Yun, alright guys, no? It's a very long time din. Good afternoon, good afternoon. Nandito nga tayo nga ngayon sa Batangas City. Woo! Malayo-layo rin tong binyahe ko, hindi na ako nakapag-record nung pag-alis ko sa bahay. Kasi medyo na-excite ako, tsaka medyo na-excite eh, no? Pero tinanghali na ako ng gising. Ito talaga yung mahirap kapag ka nag-work ka na eh. Tapos gusto mong gumala. Tapos wala. Wala ring gustong sumama sa akin yan. So solo ride tayo. Ayan guys, kung naaalala nyo or hindi ko pa yata nakukwento na nadaanan na namin yung Monte Maria. Nung galing kami ng Lobo, nun yung kasama ko pa yung nung noon pa ako noon, yung nasa Go Cavite pa ako. Meron kaming kinover na resort dyan sa may Lobo, Batangas. Pero nung pag-uwi, dinaanan na lang namin is Monte Maria. Kasi yung daanan daw papuntang Lobo is pabalik is, ayun, medyo delikado. May mga N P A daw doon, kaya dito kami dumaan. So, naisip ko, bakit di ko puntahan, no? Actually, itong ride na to, dapat papunta akong Baler eh. Gusto ko lang mag-unwind kasi hindi na ako nakakagala. Since may work na, ayun. Kung napapansin nyo, itong motor ko, tambucho ko medyo maingay na. Palit na tayo ng pipe. Medyo nagising-gising din ako sa katotohanan na kailangan ko nang alagaan din talaga yung itong motor ko. Ayan, urong natin ng konti. Medyo pinalya kasi ako nitong motor ko eh. Halos two or two to three weeks kaya atang hindi nagamit to dahil nasira yung fuel pump. Medyo hindi na may maintain. Dami ko kasing iniisip eh. Ito ko naisip na parang napapabayaan ko na rin talaga yung motor. O si Carnage. Nako. Hindi ko pwedeng palyahin to kasi ito yung nagdadala sa akin sa trabaho rin. Kaya kailangan nating ayusin. Yan. Papunta ngayon tayo ng Monte Maria dito sa Batangas City. Hapon na, no? It's four thirty-five. Sana makapag-shoot pa tayo ng sunset, no? Yan, samahan nyo ako guys ulit.
Medyo malayo rin yung gap ng mga content ko, ha? Buwan din ang pagitan na. Halos di na ako nakakagala eh. Di na ako nakakapag-content. And paulit-ulit ko rin naman kasi sinasabi na itong pagko-content ko is parang diary ko na lang din, no? Ni-enjoy ko na lang, ina-upload ko, syempre pinapractice ko yung talent ko para hindi siya mawala. Malay mo makapag-shoot ulit tayo ng tourism. Yan. Shout out sa mga ano, kumuha sa akin para mag-shoot sa tourism. Yan. Sana kunin niyo ulit ako. Ayan no guys, so tingin ko bakit masarap magmotor kaysa sa magkotse. Iba yung feeling kapag ka nagra-ride ka eh. Iba yung experience, yung first hand na dinadaanan mo parang nilalakaran mo. Pasway-sway ka. Iba, iba yung feeling kaysa kapag ka nakakotse ka. Yung hangin, no? Yung hangin kapag ka nagra-ride ka parang nag-iiba yung amoy. Every ten meters. Yung eto, itong mapunong to. Mararamdaman mo na nag-iiba-iba yung temperatura, yung humidity sa paligid. Mararamdaman mo yung, yun, yung pinaka-adventure na yun, mas masarap talaga mag-ride. Mas mararamdaman mo kasi siya kaysa ano sa, ako nagda-drive din ako ng kotse. Ayun, mas mararamdaman mo kaysa pagka nakakotse ka. Ako nagda-drive din kasi ako ng sasakyan. Pero kumpara sa pagmamotor, no, yung sasakyan kasi parang, parang kang nakakulong. Yan, para ka lang nakaupo sa sala na meron lang force, may pressure. Pero iba, iba yung dating kapag ka yung nakikita mo, nalalanghap mo pa. Masarap, masarap sa feeling kapag nagra-ride talaga. Grabe, ang ganda dito. Wow. Hindi ko masyadong naaninag to eh. Kasi nung dinaanan namin to noon gabi. Yan. Pauwi kami yan galing Lobo. Ganda pala dito. Oh, sarap.
Kung naalala nyo guys, yung sa Jessica Soho, yung may isang nasa barko daw na feeling niya nakita niya na yung Biringan City. Ito yun guys. Ayan, ito yung nasa kanan ko. Yan yung Cemex Industrial, ano, uh, parang industrial park. Ayan, akala, akala nung tao na nasa barko na yun, naka-M J S pa nga siya, kinunan niya pa eh. Akala niya, Biringan yun. Hindi niya alam ito. Ito yung lugar na nakunan niya from, galing sa malayo. Akala niya Lost City na ito na yun. Kang ang tabi, tabi kasi nito yung kabila niyan, tab kabilang park, dagat yan. Diyan dumaan yung barko nila, tapos kinunan niya ng phone. Akala nila Biringan City. <laughs> Nagliliwanag kasi ito sa gabi. Nadaanan na namin din to nung pag-uwi. Ayan. Ayan guys, kung nakikita nyo, ayan, oh, ayan, lapit na. Laki-laking estatwa niyan. Pero cathedral talaga yan eh. Cathedral talaga siya. Tapos nung first time na makita ko yan ng gabi, kasi may mga spotlight sa ilalim niya. Gulat ako, akala ko Titan. Attack on Titan. Pero ang ganda, ang ganda lang talaga niya tingnan. Amazing, ang laki. Laking estatwa na cathedral. So far, ito na yata yung, ito na nga ba? Ito na nga ba yung pinakamalaki na statue ni Mama Mary sa Pilipinas? Ayan guys. By the way guys, hindi ako Katoliko ah. I'm agnostic, uh, agnostic deist ako. Wala akong religion pero I believe na merong gumawa sa atin talaga na may higher being. Pero pagdating kasi sa mga Catholic, uh, mga gawa ng Catholic, mga classic kasi, na-amaze ako sa mga gawa nila. Kahit yung mga churches nila, hindi ko maikakaila. Kasi ang Catholic ay isa sa mga unang relihiyon na naitatag sa mundo, no? Kaya ang daming mga ano, makalumang artifacts, yun, mga sculpture, yan. Pag artist ka, syempre, iwawaksi mo yung relihiyon eh. Napakaganda ng mga gawa nila. Mga baroque, baroque nga ba tawag doon? Baroque style.
Mga Vatican shits. Ay, joke lang. Mga Vatican ano. Ayan, laki na oh. Kitang-kita na siya dito. Aha. Ah, amazing. Ganda oh. Ayan na guys, no. Ayan, dito kitang-kita na siya. Nakatalikod. Grabe. Sasageyo talaga. Laki. Laking statue. Ayan, so yun, no? Hapon na nga kasi tayo nakaalis, nakapunta dito. Ayan, dahil galain natin siya ng konti. Buti nakapagpalipad ako ng konti eh. Galain natin siya. Hanggang ano oras bukas to, kuya? Ah, hanggang alas siyete lang. Eh yung doon sa cathedral, saan? Pa. Hanggang siyete rin. Salamat po. So yun, sabi ni kuya hanggang seven pa nga talaga tong Monte Maria. Kung mapupunta ako medyo hapon na. Yan. seven P M Ayan. seven P M guys. Ang ano nito, ang sara. Ganda oh. May fountain pa sila dito, no. Ang ganda talaga, nakatingin siya sa dagat eh. Kumbaga end point to nung ano eh, nung nung korte na nasa end point. Kaya si Monte Maria nakaharap din sa dagat. Galing.
Yan, tingnan natin yung ginagawang walkway dito. Ayan, oh, magiging walkway. Ito yung magiging glass walkway guys. So, yung nasa kaliwa ko. Yan. Di ba? Paggabi na rin, no? Actually, mga five forty na, magsi-six na eh. Tapos may nangyayari pang kasal dun sa maliit na church. Ayan. Check natin, tingnan natin, punta natin yung mismong estatwa ng Monte Maria. Galing nito mga to. Ano kaya to? Mga parang futuristic na mga kalam hotel ano, or events place. Ang galing. Ano kayang gagawin dito? Ay, nice one. Laki. Laki talaga niya. Kita yung buong dagat dito. Uy, mukhang maganda rin yung mga nasa taas. Mukhang nagre-ready na sila para sa Christmas. Mayroon silang ginagawa dito for Christmas. Para nagde-decorate sila. Tayo sila ng mga decorations. Oh. Ano kaya to? Mga Last Supper, mga painting. Mukhang dine-decorate nila eh. Shit, ang laki niya. Hindi ko alam kung makaakyat ko to ah. Kasi, ewan ko may dress code. Kasi kung mapapansin mo yung, yung suot ko ngayon parang wala, nakapang bahay lang ako halos. Tipong magmamarilaki lang ako kunwari. Yan, hindi ko sure kung maaakyat ko siya. Pero nandito na ako sa may paanan ng statwa. May beach walkway din sila. Oh. Ayan na. Ayan na yung Biringan City na sinasabi nung isang ano, nung nasa K M G S. Ayan. Pero hindi yan Biringan City. Hindi yan Biringan, guys. Industrial Park yan eh. Oh. <laughs> Industrial Park yan. Yun yung dinaanan natin kanina. Ayan, tingnan natin kung maakyat natin siya, no?
Mukhang makakaakyat kaya tayo. Well, para sa inyo, mag-ask na lang din tayo. Mag-ask tayo kung paano makaakyat dito. Para kasing may event eh. So, makakaakyat pa ba? Makakaakyat pa po?
Pataas po?
Ah. Hindi na. Ay, anong oras siya available?
Ano ba?
Anong oras pwedeng umakyat dito?
Umaga po.
Umaga lang.
Oh, hanggang ano. Ngayon kasi pwede pa sana kaso lang may bisita kasi.
May bisita. Ah, okay.
Ngayon pinakawan
So kapag ka mga hanggang seven siya, di ba hanggang seven lang to?
Opo, mga hanggang seven ang close namin. Ang papasok, pwede pa makapasok dyan, makahabol pa kayo ng last niyan, alas sais po sir.
Ah, may event lang kasi.
O may event kasi kaya.
Ah, salamat po. Thank you. So yan guys, na may event kasi. Hindi tayo makakaakyat. Pero, di naman naman. Di ba, para sa akin sapat na to. Laki oh. Baba tayo ng konti para ma-appreciate natin. Feeling ko politiko to. Ayan oh, ang laki niya, di ba? Ang laki niya, di ba? Hindi lang maganda quality ng phone ko ngayon eh. Pero, kaya mag-alala, kukuha rin ako ng maayos-ayos na phone. Ulit. So ayan guys, no? Dito na tayo sa Monte Maria nga. Medyo magre-relax muna ako, pahinga muna ako dito. Uh, chill, tingnan natin kung anong magawa natin dito. Right. Lakad-lakad muna tayo habang paggabi. Dito na tayo sa Monte Maria, medyo ginabi nga lang tayo. Pero at, at least nakakuha tayo ng mga snapshots, drone shots nitong uh, napakalaking statue, uh, cathedral na to. So yan guys, I think that wraps up our day. Ganda. This is the Lone Rider Tours guys. Signing on again. Sana tuloy ulit. Tuloy-tuloy na ulit sana yung gala natin. Amen. Solo ride. The Lone Rider Tours. Signing off. And on.